Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Noong gabing iyon, ang katahimikan ng baryo ay biglang binasag ng malalakas na yabag at sigaw mula sa kalsada. Ang mga ilaw ng mga lampara sa bawat bahay ay nagbukas isa-isa, tila mga matang nagmamasid sa gitna ng dilim. Sa gitna ng lahat, isang batang lalaki, wala pang 10 taong gulang, ang nakatayo sa gitna ng kalsada. Hawak ang isang laruang kahoy na tila wala namang saysay sa laban na iyon. Ngunit ang mga mata niya, matapang, hindi nanginginig, ay parang apoy na ayaw magpatalo. Nasa kanya ang dala, bulong ng isang matandang babae mula sa gilid ng daan. Walang may gustong lumapit, dahil alam nilang ang batang iyon ang sentro ng lahat ng kaguluhan. Bakit sa isang musmos napunta ang kapalaran ng buong bayan? Walang makasagot, ngunit ramdam ng lahat na may tinatago siyang hindi dapat mabunyag. Ang hangin ay mabigat, may halong amoy ng nasusunog na kahoy at takot. Sa dulo ng kalsada, dumarating ang mga anino, mahahaba, mababagal ang hakbang, at bawat isa'y may daladalang bagay na kumikislat sa ilalim ng buwan. Ang mga matatanday nagkukubli sa likod ng mga bintana, samantalang ang ilang kabataan ay palihim na nag-uusap kung tutulungan ba ang bata o iiwan na lamang. Ang bata ay humakbang pasulong, isang hakbang lang, ngunit sapat para maramdaman ng lahat na hindi siya aatras. "Kung gusto niyong makuha ito, dumaan muna kayo sa akin," mahinang sabi niya, ngunit malinaw sa lahat ng naroroon. Sa kanyang dibdib, nakasabit ang isang lumang kwintas, gawa sa kahoy at bakal, na sinasabing pag-aari ng unang nagtatag ng kanilang bayan. Sa gilid ng plaza, isang lalaking may peklat sa kaliwang mata ang ngumiti ng malamig. "Bata, hindi mo alam ang pinapasok mo," sabi niya habang dahan-dahang humahakbang palapit. Ngunit sa bawat paglapit ng lalaki, mas lumalalim ang tingin ng bata, at mas nagiging mahigpit ang kapit niya sa laruan sa kamay. Sa loob ng bawat bahay, mga inay humahawak sa kanilang mga anak, at mga amay pinipigil ang sarili na sumugod. Sa himpapawid, kumukulog kahit wala namang ulan. At doon, sa pagitan ng dalawang magkalaban, isang malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan, sigaw na magpapabago sa lahat ng naroon. Mula sa madilim na eskinita sa gilid ng plaza, tumakbo ang isang batang babae na halos kaedad ng batang lalaki. Nakatali ang buhok niya at may dalang lumang tambol na gawa sa balat ng kalabaw. Walang nagtanong kung sino siya o bakit siya naroon. Ngunit sa bawat hampas niya sa tambol, umuugong ang buong baryo na para bang tinatawag ang lahat ng tao na lumabas. Isa-isa, bumukas ang mga pinto. Mga lalaki at babae, matatanda at kabataan, nagsilabasan na may dalang mga patpat, itak, at kahit mga gamit sa kusina na magagamit bilang sandata. Ang hangin ay tila nagbabago ng daloy.
mula sa takot patungo sa galit at tapang. Ngunit kahit na nagsama-sama ang bayan, nanatiling nakatutok ang tingin nila sa batang lalaki sa gitna. "Hindi ito laban para sa kanya," bulong ng isang lalaki na may puting bigote. Ngunit sumagot ang isang matandang babae, "Hindi mo naiintindihan, siya lang ang pwedeng magdala ng anting-anting na yan. Sa kanya ito kumikilos." Ang lalaking may peklat sa kaliwang mata ay tumigil sa paglakad. Umango sa mga kasama niya na ngayon ay nakapuwesto sa magkabilang gilid ng plaza. May hawak silang mahahabang sibat at mga tansong kalasag na kumikislat sa liwanag ng buwan. Ang kanilang mga mukha ay walang emosyon, para bang wala silang kinikilalang awa. "Bata," sabi ng lalaking may peklat, "ibigay mo sa akin yan, at palalayain ko ang mga taong ito." Tahimik lang ang bata, hindi kumibo, ngunit ang mga kamay niya ay nagsimulang kumilos, binuksan niya ang laruan niyang kahoy. Sa loob nito, may nakatabing maliit na piraso ng papel na tila matagal nang tinupi. Mula sa malayo, may sumigaw, "Itago mo. Huwag mong ibibigay." Lalong tumindi ang tensyon. Ang batang babae na may tambol ay huminto sa pagtugtog at tumingin sa kanya. May halong takot at paghanga sa mga mata. Sa gilid ng plaza, isang aso ang biglang tumahol ng malakas. Tila may naamoy na kakaiba sa mga estranghero. Ang ilan sa mga kalalakihan sa baryo ay nagsimulang umabante. Ngunit pinigilan sila ng batang lalaki sa pamamagitan ng simpleng pagtango. "Kung lalapit kayo, masisira ang lahat," mahinang wika niya. Hindi alam ng iba kung anong ibig niyang sabihin. Ngunit may kakaibang bigat sa kanyang boses na nagpaawat sa kanila. Parang may alam siya na walang sinuman sa kanila ang nakakaalam. Sa bawat segundo, mas lumalapit ang mga estranghero. Sa bawat hakbang nila, lumalalim ang katahimikan. Walang kahit isang insekto ang gumagalaw. Walang kahit isang dahon ang kumakaluskos. Hanggang sa may pumutok na malakas mula sa kalayuan. Parang isang lumang kanyon na matagal nang hindi ginamit. Nagginginan ang lahat, ngunit walang makita kung saan galing ang putok na iyon. Sa biglang pangyayari, tumigil ang lalaking may peklat. Tumingin siya sa hilaga, kung saan makikita ang anino ng lumang simbahan sa tuktok ng burol. May kakaibang liwanag na sumisilip mula sa loob ng simbahan. Mahina, ngunit malinaw sa dilim ng gabi. "Wala ng oras," bulong niya sa kanyang sarili. Ngunit sapat para marinig ng batang lalaki. Naglakad ang bata patungo sa gitna ng plaza. Hawak pa rin ang laruan at ang kwintas. Pinagmasdan niya ang paligid, ang bawat mukha ng mga taong handang sumugal para sa kanya, kahit hindi nila alam ang buong katotohanan. Huminga siya ng malalim, at sa unang pagkakataon, nagsalita ng mas malinaw. "Hindi ko ito ginagawa para sa akin. Ginagawa ko ito para sa atin lahat." Ang mga salita niyang iyon ay parang apoy na pumatay sa takot ng buong bayan. Isa-isang umabante ang mga tao, hanggang sa wala nang natira ni isa sa gilid ng plaza. Ang batang babae na may tambol ay muling humampas, mas mabilis at mas malakas, at bawat tunog ay nag-udyok sa lahat na manatiling matatag. Ngunit habang papalapit ang mga estranghero, Napansin ng bata na hindi sila umaatake. Para bang may hinihintay silang senyales. At nang dumapo ang isang itim na uwak sa balikat ng lalaking may peklat, doon lamang siya ngumiti. "Dumating na ang oras," sabi niya. Sabay itinaas ang kanyang kamay, at mula sa bawat sulok ng plaza ay sumulpot ang mga taong nakaitim na parang mga anino. Napalibutan agad ang bayan. Ang ilan ay hawak ang mahahabang lubid, ang iba na may dalang apoy na parang may balak sunugin ang lahat. Ngunit imbes na umatras, lalo pang humigpit ang kapit ng bata sa kwintas. Ang mga mata niya ay tila may sinisilayan sa malayo, sa direksyon ng liwanag mula sa lumang simbahan. Parang doon nakatali ang lahat ng kasagutan. "Buksan mo na, bata," sabi ng lalaking may peklat, at sa bawat salita niya ay lumalakas ang ugong sa paligid. Ngunit imbes na buksan ang laruan, tinaas ito ng bata sa itaas ng kanyang ulo. Ang buwan ay tila nagbigay ng dagdag na liwanag. Tumama sa laruan at nagpasiklab ng mahinang sinag mula rito. Ang sinag na iyon ay tumama diretso sa kwintas, at sa isang iglap, kumulog ng malakas na para bang bumagsak ang langit sa lupa. Napaluhod ang ilan sa sobrang lakas ng tunog. Ang mga estranghero ay nagsimulang umatras, ngunit hindi lahat, ang iba ay mas lalong lumapit, parang lalong ginanahan sa nakita nila. Mula sa likuran ng bata, may narinig na mabagal ngunit mabigat na yabag. Lumingon siya, at doon niya nakita ang isang matandang lalaki na nakasuot ng barong na yari sa habing kamay. May hawak na baston na may ukit ng araw at buwan. Ang mukha nito'y hindi pamilyar sa karamihan. Ngunit sa mga matatanda ng baryo, agad nilang nakilala kung sino siya. Ang matanda ay lumapit sa bata at tumingin diretso sa kanyang mga mata. "Panahon na," sabi nito. Ngunit bago pa man makagalaw ang bata, biglang tumigil ang kambol ng batang babae. Kasabay nito, narinig ang marahas na tunog ng pagputol ng lubid at pagbagsak ng isang bagay mula sa bubong ng lumang simbahan sa burol. Ang lahat ay napatingin doon. Sa liwanag ng buwan, may makikita silang malaking balumbon ng telang pula na unti-unting gumugulong pababa sa hagdan. Sa tela, may nakasulat na mga salitang matagal nang ipinagbabawal banggitin sa bayan. Mga salitang ayon sa alamat, kapag binigkas ay magpapalaya o magwawasak sa buong lugar. Ang lalaking may peklat ay ngumiti ng malaki. "Ngayon ko na makukuha ang matagal kong hinahanap," sigaw niya. At bago pa man makalapit ang bata sa matanda, umakbo ang isa sa mga estranghero papunta sa burol. Walang nagawa ang bayan kundi sumigaw at magsitakbo. Ngunit hindi malinaw kung papunta sila sa tulong o sa pagtakas. Sa gitna ng kaguluhan, ang bata ay nakatayo pa rin sa gitna ng plaza. Hawak ang laruan, nakatingin sa liwanag ng simbahan, at alam niyang kung hindi siya kikilos ngayon, Wala nang bukas para sa kanilang lahat. Huminga ng malalim ang bata, at marahang ipinikit ang mga mata. Sa likod ng kanyang kalukap, tila nakikita niya ang mga alaala na hindi kanya, mga mukha ng mga taong matagal nang wala, mga labang matagal nang tapos. Ngunit sa bawat larawan, isa ang mensahe: huwag kang bibitaw. Bumukas muli ang kanyang mga mata, at sa pagkakataong iyon, may kakaibang ningning na. Parang ang ilaw mula sa buwan ay pumasok mismo sa kanyang mga balintataw. Dahan-dahan niyang tinaas ang kwintas. Pinagdikit ito sa laruan na gawa sa kahoy. Sa pagdikit, may maririnig na mahinang kalansing, at unti-unting bumukas ang laruan, hindi gamit ang kamay, kundi tila kusa itong nagbukas. Isang liwanag ang sumiklab mula rito, malamig ngunit mabigat, dumiretso pataas sa kalangitan. Nagkaroon ng kakaibang katahimikan sa paligid. Ang mga estranghero ay tila natigilan, hindi makagalaw, at ang lalaking may peklat ay napatras ng walang kamalay-malay. Sa gilid ng plaza, ang batang babae na may tambol ay huminto. Hawak ang kanyang instrumento na para bang may hinihintay. Mula sa simbahan sa burol, ang liwanag na kanina'y mahina ay biglang lumakas, tumugon sa sinag mula sa laruan ng bata. Nagtagpo ang dalawang sinag sa gitna ng plaza, at doon ay unti-unting umangat mula sa lupa ang kwintas, umiikot at kumikisla. Ang hangin ay umikot, nilalamig ang balat ng lahat, at ang mga bituin ay tila kumurap ng sabay-sabay. Ang matandang lalaki na nakasuot ng barong ay lumapit sa bata. Kapag nagsanib ang liwanag na ito, wala nang makakapigil sa pagbili ng tagapagmana, mahinang sabi niya. Hindi pa man maintindihan ng bata ang ibig niyang sabihin. Ramdam niya sa dibdib na siya ang tinutukoy. Ngunit bago pa man tuluyang maganap ang lahat, isang sigaw ang bumasag sa eksena. Mula sa burol, nakita nilang hawak na ng estranghero ang pulang telang galing sa simbahan. At sa isang iglap, binasa niya ito ng sariling dugo, saka itinaas sa ere. Agad na nagdilim ang paligid. Parang nawala ang buwan, at ang liwanag mula sa laruan at simbahan ay unti-unting kinakain ng itim na usok. Nagsimulang maglakad ang lalaking may peklat, mas mabilis at mas desperado. Ang bawat hakbang niya ay may halong yabag na parang kumakalabog sa puso ng lahat ng nakakinig. Ang bata ay napaatras, ngunit bago pa siya tuluyang lamunin ng takot, marahan siyang hinawakan ng matandang lalaki sa balikat. Kung matatakot ka ngayon, mawawala ang lahat, bulong nito. Sa gilid, nakita niyang nakatingin sa kanya ang batang babae na may tambol. Nakakunot ang noo nito, ngunit sa mga mata ay may tiwalang hindi niya pa naramdaman mula kaninuman. Isang malakas na hampas sa tambol ang sumunod, at ang tunog ay parang dumiretso sa kaluluwa ng bata. Hinigpitan niya ang hawak sa laruan. Humakbang pasulong, isa, dalawa, tatlo, hanggang sa sila ng lalaking may peklat ay magkatapat na muli. Magkalapit na ang kanilang mga mata, at doon, sa katahimikan ng gabing iyon, parang silang dalawa lang ang naroon. Hindi mo alam kung anong hawak mo, bata, sabi ng lalaking may peklat, nakangiti ngunit may halong galit sa boses. Ngunit bago pa siya makasagot, muling kumulog, mas malakas, mas mabigat. At mula sa itim na ulap sa itaas, may bumababa na aninong tila walang anyo. Ngunit ramdam ng lahat ang bigat ng presensya nito. Napatitig ang bata sa nilalang na iyon. Sa loob-loob niya, alam niyang ito ang huling pagsubok, at kung magkamali siya, wala nang makakabangon ang kanilang bayan. Hinawakan niya ang kwintas, inilapit muli sa laruan, at sa huling pagkakataon, ipinikit ang mga mata. Sa muling pagdikit ng kwintas sa laruan, isang malakas na liwanag ang sumabog mula sa kamay ng bata. Hindi na ito malamig gaya ng kanina, ngayon ay mainit at buhay. Tila may dalang hininga ng lahat ng ninuno ng bayan. Ang liwanag ay kumalat sa buong plaza, pumulupot sa bawat bahay, bawat puno, at bawat taong naroroon. Ang mga estranghero ay napaatras, hawak ang kanilang mga mata na parang nasusunog sa tindi ng sinag. Ang lalaking may peklat ay sumigaw, ngunit ang tinig niya ay unti-unting nilamon ng liwanag. Hanggang sa mawala siya, kasabay ng mga kasamahan niyang parang usok na tinangay ng hangin. Maging ang itim na ulap sa langit ay napunit, muling sumilip ang buwan, mas maliwanag kaysa dati. Sa tuktok ng burol, ang pulang telang may dugo ay nahulog sa lupa. Agad itong natupok sa liwanag na nagmumula sa plaza, hanggang sa wala na itong bakas na naiwan. Ang lumang simbahan ay tila huminga, at ang liwanag nito ay kumalma. Ngunit nanatili bilang gabay sa dilim ng gabi. Bumagsak sa tuhod ang bata, hawak pa rin ang laruan at ang kwintas. Lumapit ang matandang lalaki at marahang hinawakan ang kanyang ulo. "Natapos na," bulong nito, ngunit sa tinig ay may halong pasasalamat at lungkot. Tumingala ang bata, napansin niyang ang buong baryo ay nakatingin sa kanya, hindi na bilang isang musmos, kundi bilang tagapagsagip ng kanilang bayan. Ang batang babae na may tambol ay lumapit, nakangiti. "Sinabi ko sa'yo, kaya mo," mahinang wika niya. At sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang lahat, ang bata ay ngumiti rin. Sa hangin, ramdam ng lahat na may nagbago. Hindi lang dahil ligtas sila, kundi dahil muli nilang natutunang magkaisa. Habang ang gabi ay bumabalik sa katahimikan, at ang buwan ay nagbabantay mula sa taas, ang kwintas at laruan ay magkasamang kumislap. Tila nagpapaalala na ang kanilang kwento ay magpapatuloy sa bawat henerasyon na darating.